Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat and welcome back to my channel. So magmumotor po tayo today guys at meron po tayong pupuntahan at imimit na ating kababayan sa Little Walk. Ang pangalan po pala ng ating imimit for today ay si Ann. Matagal na din po nakatira dito sa Pattaya si Ann. Siya din po ay nagluluto ng mga Pinoy foods, kakanin at iba pa. Kaya imimit ko po siya ngayong araw para po pick upin ang aking in-order na kakanin. At ngayon nandito na po tayo ngayon sa Sukhumvit Road. Usually dito sa Thailand, ang tawag nila sa pinaka main road ay Sukhumvit. Napakaganda po ng ating weather for today, no? Napakasarap po magmotor pag ganito yung panahon. So yung gamit ko po pala ngayon na motor, ito po yung Honda Forza three fifty. Ito na pala yung pangatlong motor ko since nakapunta ko dito sa Thailand. Yung unang motor ko is yun po yung Honda M S X one twenty-five at yung pangalawa naman is Honda P C X one fifty. So ngayon madadaanan na po natin yung overpass na may sign na Pattaya City. So ibig sabihin papasok na po tayo ng North Pattaya. So andito na po tayo ngayon sa North Pattaya. So kung nakikita nyo po yung road na yan, pag diniretso nyo po yan, yung labas nyo po ay Beach Road. So now we're heading to Pattaya Center. Ang Thai po pala ng North Pattaya, ang tawag nila dito ay Pattaya Nua. At ang Pattaya Center naman ay Pattaya Klang. At ang South Pattaya is Pattaya Thai. Shoutout pala sa Kusina ni Ann. Diyan ko po pala in-order yung aking pagkain for today. At kung kayo po ay mga Filipino na nandito sa Pattaya at gusto nyo pong kumain ng mga Pinoy food, Pinoy kakanin at iba pa, message nyo lang po si Kusina ni Ann. At saka meron ako nadaanan dito guys, so kakaiba to, ayan o, Shabuyu! So ayan, andito na po tayo ngayon sa Little Walk guys. Tara, pasok tayo at hanap tayo ng ating mapaparkingan. Hindi ko din kasi alam kung saan mismo yung meetup, so imi-message natin si Ann. So, hintayin muna natin siya dito guys, no? Kasi ina inintay ko pa yung sagot niya kung saan yung meetup. Uh, dito na tayo sa Little Walk pero hindi ko sure kung saan yung meetup, no? Kasi marami din kasing shop dito. Kaya wait natin kung saan yung reply niya, no? And guys, so, ang daming shop dyan. May Watsons, merong K F C, merong Starbucks, at kung ano pa, no? Yan. So may upuan naman dito. Upo muna tayo dito, no? Agay! Andito na pala yung ano, sos.
Panodlay ba?
Okay na na.
Sigurado nga gwapa ko diha. <laughs>
Kaya <laughs> Ano si Ana, yaw yaw, hello.
Pila to sixty to no?
Hoy, ano nang, oy, ayaw nagkuan ang kasaba ba? Kay patilaw ba yan ako nimo last time?
Nga naman. Ato.
Patilaw lagi na nimo.
Kanya pila.
<laughs>
<laughs> Wala ka ma-expect no.
Atay.
Ako may siyang ikuan.
Wala.
Okay, ba-vlog ra na ko pa kan ba?
Di ko alam ba gadyo ko'y panudlay. Dapat ay ingkay panudlay po ra.
Wala, ako sa mo na yung wala na yung problema eh.
<laughs> Basta.
Ah, si, si, sila na lang pa-adjust ah.
<laughs>
Napila man ang kwan, tanan.
Katura lagi one forty lagi. Kay ang kasaba lagi patilaw lagi tanahon nimo.
Nga naman. Ah, patilaw. So, naka, natay pre-taste karon guys, no?
Mm.
Um,
Mm, tapos pag ano, layo day ka sa among bay?
pag unsa? Di, dulo ay, naaros ko tong kuan.
Eh di dapat didto na lang dahil mo gikuha.
Akabi na kay nagpost man kang kuan nga, nga sa kuan ang kuan.
Di ang mga di, di, dool diri sa Pataya.
Ah, wala, dulo naman po. Pila ba ko na?
Ah, okay. Di ba basin pag naa kay work ba?
Dulo naman po. Wala, wala ka. Ano na ko, uh, human akong trabaho karon kuan. Ah, uh, alas dose.
Ah, okay, okay, maayo. Yung nanguna na una bas kasi naa siya trabaho.
Pila ba? Wala mo kay sinsilyo.
Sige lang, ako na nang i-ano nimo nang ano, inikita na to ha.
Ito na. Okay, salamat kayo. Sa tanaw na to libi sa ni sulod ani. Wala lang.
Wa man koy wallet ka. Ang wa man gawas.
Okay ra, okay, si sunod na lang. Sunod na lang, wala kalami ba ni? Salamat eh. Wala kalami oy.
Unta maganahan ka.
I-shout out imong kuan. Mm.
Kusina ni Ann, pamalit na mo. <laughs>
Kusina niya <laughs> ulit na mo. Okay, kusina ni Ann. So mo na siya ginahimo. So unsa giunsa man ni pagpahimo ni everyday ka gahimo unsa ba ni?
Dili, depende pag daghan og order.
Ah, ano ko Order.
Pag gamay rag order, dili kumuluto kay kanang kapoy ba ya, musayo ba kog mata.
Ah. Hmm. Muni siya ang one kusina ni Ann mo na siya guys.
Hmm.
O yan oh.
Facebook.
Sus lami kay ni ba oh? Tanaw pa lang sus kalami.
Hmm.
Hmm, nga kuan pa gyud afford mm, affordable kay ni kuan niya.
Honest review.
So unya kaon na nato ni nya i-review nato ni kung unsa ba ni atong kuan.
Hmm. <laughs> Nag-vlog man siya, baby.
Ah, blogger also.
Oh, ano siya?
Ah, vlog, yes. Uh, but
Meron din siya sa running na? Oh, meron din.
yes, uh, running, yes.
Hmm.
I'm all time, but I don't have time, but I only do
Okay.
Bantay Bata one six three and then running and then boxing.
sometimes, you know.
Ah, okay.
Then vlogging.
Oh my God. Ay!
Oh, hello.
Hala, sis!
Ay!
Hello.
Hala!
Ah.
Natawag ko nimo.
Hala, sorry. Na, na ano ko, ha?
Ganero mo? Ganero mo?
Ah, nanay Pilipina mo do.
Di, taod-taod pa jud.
Ay, hello.
Ay, shout out.
Ah, ganero mo ko. Hello.
Akong
Hello, hello.
Um,
tawagan si Inday nga dad-on niya ang
Ah, sige.
saya oh.
order.
Unsa ni? Dire dire meet up sa mga Pinoy no.
Bibi, to get the, to get the
Little Walk. Ah. <laughs>
Bisaya sad ka?
ano. Oh.
Ah, taga pa tayo dre
Na,
Ah, okay.
so. Maganda ko lang may balay pod.
and please bring my wallet, please.
Ah, lalaki <laughs> susugal.
<laughs> Sa kuan gyud ang mga Bisaya, no?
Ah, kaya kaya no. Hmm, okay ra na.
Bisaya ng mga aros.
<laughs> No?
Ang dili na na ika kuan ika ila nga Bisaya, Bisaya, Bisaya gyud na. Sa man, ba? Salamat kayo ha. Sus kalami ani oy.
Um,
Unya ipato nang kaunon niya.
Saan na to pagka pagdam?
Oh, Bisaya na diri. Tigasan day ka te. Ha, tigasan day ka.
Ah, para igsoon ko.
Ay mo na nagsoda mo sa kara.
Manghod nimo?
Yun.
Aw.
Hey, Joel also Bisaya?
Lahi mo kog naong.
Eh.
Yes, Bisaya.
Wa man ka mag-ingon nga imo na nagsuon day.
Bisaya siya.
Also Bisaya, okay.
<laughs> Bisaya, Bisaya, ah, Bisaya.
Bisaya.
Ah, taga saan na mas Bisaya?
Liloan Southern Leyte.
Ah, oh, Leyte, wala pareho na da Leyte man pud ko.
Pero taga Ormoc na mi.
Ah, Ormoc na mo.
Ah, he's from Ormoc.
Ah.
Ah,
Ah.
Ano, he studied before in Ormoc, di ba? I told you,
Yes.
okay.
Villaba.
Mm, Villaba, yes, Villaba.
Oh, Villaba. I told you, di ba?
Ah, okay.
Ah, yeah.
Oh, that's why he...
Sabi na ko kan kay hilom-hilom man ni mo ka maingon nga nakaigsuon.
Bunso na mo.
Tama o ba? Ah, unya kayo.
Pero na siya sa rayong sis nag-work.
Hmm.
Teacher. Kata sa Martes or Merkules mudagan ka ugma?
Sige. Wala na ko. Salamat kayo ha. Salamat kayo.
Dili.
Ugma oh, dito ko mag magtimpo man ko ugma. Ah, ano.
Ah, okay.
Okay, thank you.
Sige, enjoy mo.
Thank you.
Okay, thank you.
See you, see you.
Bye.
He will, he will do tempo.
Sige, ato na mi ha. Salamat. Hmm.
But it's okay because he will do tempo eh.
Oh, it's a, for him no
Okay.
He, he can eat carbs.
problem anyway. Can do boxing, running, no problem with him.
So, manguli na ta guys. Ato na ning uli, ato ning tilawan dito. Nga, lami kaya na no. Okay. Ah, na. Muna akong kan guys, akong headgear oh. Boxer man ta. Okay, muli na ta.
มาเร็ว
So, nanata karon diri sa balay no. Hi baby. Hi. Ayay, ganahan siya sa ako ano. Asa may mong ganahan baby?
ขอบคุณค่ะ daddy ก่อน ขอบคุณค่ะ daddy ก่อน ขอบ ขอบคุณค่ะ
Come on. Asa man ganahan na? Asa man imong ganahan? Asa imong ganahan? Kini? O kana? Asa? Ha? Tubag ba? Asa imong ganahan? Kini? Oh, ganahan sa ano. Aga, ayaw, ayaw, ayaw.
เอาตรงนี้เลยแม่เอาให้กินมาตรงนี้มา
<laughs> ah, ah, ganahan ka no? Ah, okay, ato na yung pakanon niya, no? Ah, ah, wag, wag, wag. <laughs> Hello guys. <laughs> Kauban ako karon si baby, no? Mo na siya akong anak guys, no? So karon ato ni si Tilawan una, no? Why, natagak pa gyud guys. <laughs> Mo ni siya guys, oh. Mo ni ang ginahimo ni Aan, no? So ako butang ang iyahang Facebook page da guys para kung naa mo diri sa Pattaya na ganahan mo mo order, message lang ninyo. Hmm. Hmm. Lami kaayo guys ba? Hmm. Tila-tila na. Mm. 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 Di pa man siya pwede yun makakaon, no? So tila-tila lang sa. Hmm. Lami kaayo siya guys. Kung mo kay lami kaayo ni si pare sa kwan. Kape niya sa sa kung sa kwan ba nga nga drinks ba. Lami kaayo. Hmm.
Kani siya guys, ya, uh, siya one forty no. Ya, kani siya. Thank you kayo ano kay iyan gipapa, gipatilaw ra kumbaga free taste ni sa ako ano. So gilibre ta niya og usa ka ani. Ah, humuta oy. So thank you kayo an ha. Wow guys, oh, la kalami. Mm. Mm. <laughs> Uy. Uy. Kaya ka? <laughs> Lami kayo ba? Guys. Tinuod yun, lami kayo guys. Mm. So, karang naano yung patay guys, na ganahan mo order, message ninyo guys, so ah, Kusina ni Ann. Ah, mana siya. Ako butang diha sa kuan para mainyo ma kuan ma, ma message kung sa inyong order. So made to order na siya guys, dili na siya permente ga kuan kung daghang order maghimo na siya da. Kung wala order di siya himo kay ah kuan mga kumbaga made to order ba. Ganahan ko ani ba? Mhm. Sorry bibi ha, hindi pa kakaon. <laughs> Okay. So bye guys. Thank you for watching.